Panalo ang Japan kontra sa Venezuela kagabi sa score ng 86-77 sa isang come from behind win kontra sa Latin American team. Habang ang Gilas Pilipinas naman ay tinambakan ng first timer sa FIBA World Cup na South Sudan sa score na 87-68. 2 wins na ang Japan habang ang Pilipinas naman ay umaasa pa din na makakakuha man lang ng kahit isang panalo. Ibig sabihin nito, wala nang pag-asa ang Gilas Pilipinas na makapasok man lang sa Olympics dahil isang game na lamang ang natitira kung saan makakalaban natin ang China sa Sabado. Sorry boss na nga lang ang nasabi ni National Team Head Coach sa kanyang amo na si MVP matapos ang nakakahiyang performance, kahit na sinasabi ng marami na ang kasalukuyang lineup ng Gilas Pilipinas ang siyang pinakamalakas sa kasaysayan ng ating national team. Bukod sa kanyang boss, nagsorry din si Coach Chot sa sambayanang Pilipino sa kanyang interview. Pero ang nakatawa dito ay ang follow-up question ng media. Panoorin niyo itong naganap na press conference ni Chot Reyes kagabi.
Much as we are aware now on how the fans reacted on the four games, we just it's just know that you have said sorry to your boss the other night, or was it just last night or the other night? Do you think you owe the Filipinos or the Gilas fans an apology for the losses of Gilas Pilipinas?
I've had numerous times. I've <laughs> already said I'm really sorry that we were not able to deliver, and I take full accountability. I take full responsibility.
Just a follow-up one, is this still a learning experience for the team and for you as a coach?
<laughs> No, this was a time for us to win, to execute. The learning is supposed to be, it was supposed to happen way back. This was a time for us to win and execute. And like I said, we didn't get the job done.
Balik tayo sa Gilas Pilipinas at China Games sa Sabado. Masasabi nga natin na no bearing na itong laro na to ng national team, pero inaasahan natin na malalaban pa rin ang Gilas Pilipinas. Ito ay upang maisalba sa kahihiyan ng ating national team. Alam niyo ba kung bakit? Dahil kung sakali matalo ang Gilas kontra sa China, tayo na ang kauna-unang FIBA World Cup host country na walang naipanalong laro matapos ang 4 na dekada. Huli nga nangyari ito noong 1982 matapos mag-host ang Colombia. Ano sa tingin niyo mga kabola? Kaya ba natin na talunin ang China? Ang mga Chinese ay may pag-asa pa na makapasok sa Olympics kung sakali matalo ang Japan laban naman sa Cape Verde. Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.